Nandito na naman kami sa center, guys, kasi fourteen weeks injection ni Babu. Oh, injection again. <laughs> Maiiyak na naman. Maaga kami para kami unang-una. Tamang-tama, unang-una yung papel namin. So, maaga kami. Dumating na yung gamot, nandyan na. Naantay na lang namin yung nurse na mag-i-inject. Magbibigay ng vaccine sa mga bata. Ha? Tonton? Tonton! Binibiro nga namin si Asher. Si Tonton na lang ang pupunta sa school. Tapos si Asher yung magre-receive ng injection. Ayaw, sabi niya, pupunta ko ng school. Pinaalis muna namin si Asher bago kami pumunta dito. And mamaya pupunta tayo sa doktor, check up niya. Na, meron kang check up sa doktor? Hmm. Sa ano, sa pedya. May check up siya sa kanyang pedya. Ano? Ano? Oo. Na. Na, na. Ah! Kagagaling lang namin sa doktor at eto, dumaan na rin kami dito sa may gulayan ng pinsan ni Asis. Pumunta kami ng doktor para sa check-up lang naman ni Tonton. Wala namang problema kay Tonton. Pina-check up lang talaga namin siya. So, ayan, dumaan na rin kami dito sa bilihan ng gulay. Di ko alam kung anong gulay ang bibilhin ni Asis. Pero wala na kasi kaming gulay na ano, na maluluto sa bahay. At kung nakikita nyo, wala din silang mga prutas. Gusto ko sana mga prutas. Ang nandyan lang ay mangga, ulit-ulit lang saging, orange, pomegranate at saka apple. Eh, meron kaming apple. Halos kauubos lang namin yung apple namin sa bahay. Saging naman, ako lang kumakain. Si Asher paminsan-minsan naman. Gusto ko sana yung mangga, kaya lang, ang mangga kasi dito, hindi, lalo kapag hindi hinog sa puno, hindi siya matamis. May lasa siyang gamot. So, hindi ko rin masyadong gusto. Kaya, sabi ko, hindi na, hindi na bibili ng prutas. Saka na lang ulit pag medyo nag-crave ako kumain ng prutas ba.
So, ayan guys, nandito na kami sa bahay at kadarating lang namin. So, ano ang pinamili ni Asis na vegetable? <laughs> So, ayan. Mag-ano lang tayo, ano yung binili ni Asis? So, ayan. Every time na namamalengke kami, hindi nawawala ang kamatis. Kamatis is life. And syempre, ganun din ang patatas. Madaling maubos ang patatas namin. Gawa nga ng, ah, uh, nagluluto kami ng french fries ni Asher. At humingi kami ng vitamins ni Asher. Kasi si Tonton nagtitiki-tiki. Bumili pala kami ng rattle para kay Tonton. Kasi nga para may ano lang ba siya, ting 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 ting. Ngayon, sabi naman itong isa, si Tonton lang ba daw? Sabi ko, nung bata ka lahat nabili namin para sa'yo. Sabi ko, adding stern. Adding stern for buying toys. Yes, Kuya Asher?
Homework.
Homework. Finish your homework. Come on.
Sabi ko, turn naman ni Ading para bumili, para sa kanyang mga laruan naman. Sabi ko, para sa'yo, hindi na pwede ang laruan sa'yo. Sabi ko, kailangan mga ano na, mga pang-school na. Sabi ko, kagaya ng crayons, ganyan, yung mga gamit ba sa school. Si Tonton kasi nagtiki-tiki, yung galing kay Mimi, galing Pilipinas yon. Ngayon, na, parang naiinggit yata siya na yung kapatid niya nagva-vitamins. So, sabi ko, sige, hindi bali. Sabi ko, bilhan din kita ng vitamins mo. So, nag-ask kami sa doktor kung anong magandang vitamins para kay Asher. So, ito yung ibinigay. Happens. Ano siya? Syrup. <clears throat> Bali, twice a day. six point five milliliters. Ayan. At syempre, bumili na naman yung isa ng karne. Sabi niya, bili daw siya ng karne. Sabi ko, bahala ka ba? Wala, wala akong, yes.
Mommy, mommy,
Wala akong pabili ng karne, sabi ko.
mommy, mommy, you call me and you off this, and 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 I'll pause this, and you will call me, okay?
No, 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 don't touch.
Just pause, okay?
Okay. Okay, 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 okay. So, bumili na naman siya ng karne na ulam namin.
And I can hear.
At syempre, meron tayo ditong sayote. Para meron tayong gulay. At meron tayong napakalaking cucumber. At napakalaking carrots. Bumili siya ng cucumber carrots. Hindi siya bumili ng ano, ng cabbage. Oh. Paano yung binili niya carrots nung nakaraan, kinain namin ni Asher. Oh, laki ng cucumber, oh. Pang ano lang to, pang salad. At kagaya niyan, bumili siya ng karne. Ito yung salad. I-slice lang to ng paganon. Ito din. Tapos yun na. Ang carrots, hindi namin niluluto. <laughs> Kinakain. Kinakain namin ang carrots, eh, cucumber din. At syempre, eto, danya. So, yan lang yung binili ni Asis sa uh, bilihan ng mga gulay. So, kay Tonton, okay naman. Pina-check up lang namin ni Tonton kasi na prapraning ako, guys. Na prapraning ako na, ngayon ako, kung ano-ano kasi nababasa ko sa, kung ano kasi nakikita ko sa Facebook, kung ano kasi yung nababasa ko dun sa comment about sa mga baby na, may mga nababasa ako na baby na nawala dahil nagkasakit daw, dahil sa ganito, ganyan.
Mommy, mommy,
Naprapraning ako, na, natatakot ako, meron akong takot
mommy. This one teacher.
na ano kaya mas, yeah, teacher.
This one teacher.
Kaya mas okay na na ano, na ipa-check up. So sabi naman ng doktor, okay naman, wala man problema. Pina-check ko yung ganito niya. Kasi kung pinapakinggan ko, wala naman siya, hindi naman siya na, wala namang tunog. Di ba madalas kasi ang mga bata kapag may ano, gumaganon siya.
Ah, basta may tunog yung baga nila. Sabi ng doktor, wala. Okay naman. Kasi nung pinanganak ko si Tonton, may blood test na siya. Okay naman ang blood test niya. Kinuhanan din siya ng thyroid. Basta may test na ginawa sila kay Tonton nung kapapanganak ko. Okay naman, wala naman problema. Pero yun nga, dahil nga sa kapraningan ko guys, ang dami ko kasing nababasa mga bata na mga edad five months, seven months, kaya big-biglang nawala yung bata. Mga post ba sa Facebook, naprapraningan, natatakot ako.
E E R.
Kaya konting ano lang nito, kaya ganyan, na-injectionan siya kanina, medyo maligalig siya, natatakot ako na yung iyak niya abot siya ng isang oras. Ganyan ako, isang oras akong nakaano sa kanya na galit na galit siya sa iyak niya. Eh syempre bilang isang nanay, pero wala siyang lagnat.
Mommy, this body part are right here.
Hindi siya nilagnat ngayon. Bali, tatlo yon, isang patak. Tapos isa dito injection niya, at saka yung sa paa injection din.
Mommy, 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 this one.
Kaya yun guys. Yes, you copy. Body parts. So, ayun guys, ang dami ko ng daldal. Yan, may mga vitamins na binigay ng doktor. Ito. Para kay Asher. So, yan lang naman yung binili namin. Pumunta lang talaga kami doon para sa check-up nga ni Tonton. Pina-check up lang talaga namin siya. Tapos, bumili na rin kami ng mga gulay at saka ayan, gusto nung isa karne. So, yun lang. Yun lang guys, at see you! Thank you again for watching guys, and see you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
Bye.
Oo. Oh.
Bye.
Oh, it's time for homework.
The, it's time for homework.
Oh, you need to finish your homework, ha?
Bye.
Okay.